Panibagong araw nga pala mga kadugong, samahan nyo nga pala ako dito magluto ng pugita at may food trip ng tara, kain po tayo. Let's go! At dito nga guys, sinubukan sumakay sa kabayo at nakakala ko ay nagapansipa pala ito. Ay uy!
Up guys, samahan nyo ako magluto nito. Napakalaking pugita oh. Ano? At sakit sakit na. Ay,
At sa punto na to guys, nagsimula na rin ako magdupong. Ayan, umuusok pa nga. Grabe ang kapal ng usok at tinagay ko na rin itong mahiwaga nating kawali. Let's go! Sinunod ko na rin itong pugita, nalagyan natin ito ng harina. Este, ito pala crispy fry. Yan o, English, wow! At pagkatapos nga pala guys, kinuha ko na rin itong pugita at nilagyan ko na rin ito ng harina. Este nga pala itong crispy fry. Wow, English! Mekos-mekos lang natin yan hanggang sa malula. Why? At pagkatapos ko nga pala itong paikot-ikutin hanggang sa mahilo, agad ko na itong isinalang. Hintay-hintay lang natin yung maging golden brown. Wow, English, golden brown! Let's go! Kain tayo! At pagkatapos nga pala guys, hintay-hintay na lang natin itong maluto. Napakatigas nga pala ng laman nito. Medyo matagal lutuin at kailangan pang palambutin natin to guys. At pagkatapos nga pala guys, kumuha agad ako ng mahiwaga nating stick. Wow, ang ganda ng stick. At kumuha na rin ako ng mahiwaga nating isda. Salmon nga pala guys yan kung tawagin dito. Napakasarap at napakalinamnam pa. At nung malapit nang maluto lahat yung aming nilulutong pugite, kumuha agad ako dito ng dahon ng saging. Naghanap pa ako kung saan ako nahanap. At ayan na po yung aming finished product. Wow, napaka golden brown ng pugita at saka yung fish. Wow, English, wow! Samahan natin ng napakagandang hampas ng dagat at napakagandang tanawin. Tara, let's go. Kain po tayo.
What's up guys? Tara, samahan niyo ako kumain dito. At ito yung pugita na niluto natin. Bago tayo magsimula, magpray muna tayo. Yun, maraming salamat po sa pagkain na ito. Pakilinisin niyo at masasan niyo po ito, Lord. Sana po maging kalakasan, kalakasan namin po. Maraming maraming salamat po sa mga blessing na dumarating at binibigay niyo sa amin. Yun lang po at maraming po salamat. Amen. Ow! <laughs> Okay, tao! Ito natin dito. Hmm. Wow! Hmm. Ang kulang. Bato!
Guys, may pakilala sa inyo, vlogger din ito. Pakipollow nyo na lang po at pakishare mga video niya. At maraming salamat po kay, dahil po kay Kuya, maraming salamat po kay Kuya dahil po siya nag ano nito. Nagbigay sa atin, nag ano sa atin.
Nag-sponsor.
Kuya. Si Kuya Romel po. May vlog po siya, pakipollow po and pakishare mga video niya. Maraming salamat sa inyo guys.